Pag-usapan muna natin yung dementia versus Alzheimer. Kala kasi ng mga tao, iisa yon, pareho yon. Ano pong difference po nun?
So ang dementia ay yung tinatawag nating umbrella term kung saan it's a constellation of symptoms kung saan nakikita yung naaapektuhan ng memorya, pag-iisip, communication, yung mood at pag-ugali, at yung ability to do things na pang-araw-araw. Under that, pumapasok ang Alzheimer's disease, which is the most common type of dementia.
At meron pa Lewy body, frontotemporal syndrome, marami, no, under dementia. 'Di ba? Ano po ang symptoms ng dementia, Doc?
Okay. So for dementia, meron tayong tinatawag na 10 warning signs.
Ayan.
Most common na nakikita natin is memory loss, pagiging makakalimutin. There's also difficulty performing familiar tasks, language problems, disorientation, poor or decreased judgment, planning problems also, yung misplacing things, changes in mood and behavior. Meron din yung tinatawag na ability to approximate, yung nagkakaroon sila ng visual spatial difficulties, saka yung withdrawal, no, nagiging isolated sila. Meron ho kami infographic sa aming Facebook page na maaari nyo rin hong makita. May video din ho yan na maaari nyo rin hong makita. Now, if any of these symptoms sounds familiar sa inyong mahal sa buhay, it would be nice to get evaluated further by a professional.
Doc, ano po ba ang mga gamot? Nagagamot po ba ang dementia?
Okay. Right now, wala tayo yung gamot, yung kumbaga lunas na gumagaling. Ang ginagawa lang ng gamot ngayon ay idinidelay ang pag-worsen or pag-progress nitong sakit na ito. Pero ang lagi namin sinasabi, hindi naman porke walang gamot, eh wala na tayong magagawa. What we want to do is to ensure better outcomes para doon sa mga na-afflict o nagkaroon ng dementia. So, wag ho kayong mawalan ng kumbaga pag-asa just because wala mang gamot, pero mas magiging maganda yung buhay nila kung sila ay nakagamot.
Oo nga eh.
Kapag ang magulang mo ay may dementia, ano ang chances, Doc, na ikaw rin ay makamana nito balang araw?
Okay. So, yes and no yung answer kasi pagdating sa namamana ba siya, ano? So, hindi 100% Na pag halimbawa meron kang kamag-anak or magulang na may dementia ay magkakadementia ka na at most 30%. But I think if you compare that to any form of inherited types of conditions, parang ano yan eh, flip of a coin pa rin, ano? But that doesn't mean na wala tayo magagawa. What we can do right now is to adjust, to address yung tinatawag natin mga modifiable risk factors para hindi mag-proceed yung risk mo na magkaroon ng dementia.
May test ba na pwedeng gawin, Doc, para malaman kung ikaw ay candidate?
Okay, so meron tayong genetic testing na maaaring magawa. Pero sa genetic testing, just because you have the gene that is at risk for dementia, hindi nangangahulugan magkakaroon ka ng dementia. Risk lamang ito. So, ang sinasabi namin, kung gusto mong malaman, maaari ka magpa-test, although may kamahalan nga ito. So, hindi rin ito standard na rinirekomenda namin for everyone. Knowing that you have the risk might also allow you to prepare better just in case in the advent na mag-convert nga kayo to dementia. Pero ang sinasabi namin, meron namang ways for us to protect ourselves from eventually developing dementia in the future.
Parang si Si Chris Hemsworth, si Thor.
Ayan, ano, ayun, yan na nga po. Oo. Yeah.
Nagpa-test siya ng ganyan eh. At nalaman niya na candidate siya na magkaroon ng dementia.
Kaya So, what is he doing now?
Hindi niya na ni-reveal yun. Basta ano, alam mo naman yun, mahilig mag-exercise, di ba? Na-maximize niya yung kanyang mga opportunities sa showbiz.
Time. Yeah.
Ganon.
So let's ask Doc Elepaño, how then can we take care of our brain health?
Okay. So meron tayong tinatawag na modifiable risk factors. Meron yung non-modifiable. Ibig sabihin, wala na tayong magagawa doon. Isa doon sa mga walang magagawa ay yung edad. Kasi most common risk factor pagka nagkaka-Alzheimer's ka is ay ang edad. Mas matanda, mas malaki yung risk. No? Pero meron tayong modifiable. Ano yung mga risk factors dyan? Physical activity. Kung ikaw ay hindi gumagalaw, more likely magde-develop ka for dementia. So malaki talagang benefits ng exercise. No? Smoking is a modifiable risk factor. Itigil ho ang paninigarilyo, yung sobrang pag-iinom. Isa sa mga rin na kailangan din pagtuunan ng pansin and hindi natin pwede kasing sabihin na ikaw lang yung gagawa ng paraan para maiwasan to. But also we have to bring the community together. Dito papasok din ang risk factor na air pollution ay isang risk factor. Ano? Dito rin papasok yung kung protektahan natin yung ulo natin from any injury. Kaya ko binawarn namin yung mga mahilig ng nakamotor, make sure that you wear your helmets. Nakita rin natin that social contact is very important. So nakita natin na mas dumami yung na-diagnose with dementia nung time ng pandemic because of the social isolation.
Education is also a risk factor. So more educated, mas edukado ka, mas maganda yung protection mo from Alzheimer's. Yung mabigat na timbang, obesity is also a risk factor. So kailangan ideal body weight, high blood pressure, diabetes, depression, and finally hearing impairment. If you're able to control these factors, mas malaki yung chance mo na ma-avoid magkaroon ng dementia.
Sakto naman, Doc. Speaking of education, meron po kayong event to better understand Alzheimer's. Open po ba to sa public? Please do share with us, Doc.
Yes, we have an upcoming activity that we call it the experiential workshop na gaganapin nitong Sabado na ito, April 13 sa Medical City. Bukas po to sa lahat ng mga caregivers, especially those who are family caregivers na gustong mas ipaganda yung kanilang paraan ng pangangalaga sa kanilang mga inaalagaan o mahal sa buhay na may dementia.
Sabado may ano pa eh. Medical. Medical.
Anong oras po yan, Doc?
Libre ho ito.
Ayan o, 8
Oo, magsa-start po tayo ng
Hindi ko nababasa.
a.m.
8 a.m. until 12 noon. Libre po ito. Meron lang ho kaming reservation fee to ensure that the <laughs> slot is reserved. Pero i-refund po ito the moment na magpakita po kayo. So magkita-kita tayo doon sa Sabado.